Hello mga ka-Team TyNicks! For today's video, tayo ay mag-tutorial ulit at magbibigay ng tips, lalong-lalo na po sa mga bago at baguhan na isang content creator. At kung bago ka lang, so panoodin niyo po ang video ito at ito ay para sa iyo dahil alam ko po marami mga content creator dyan na naging instant vlogger dahil nang mauso si Lolo M. So for today's video, ay i-share ko po sa inyo at bibigyan ko kayo ng konting kaalaman, lalo na yung may mga special, hindi pa nila alam kung anong ginagawa nila sa mga Facebook nila. Ang importante is nakapag-video sila, nakapag-upload sila. Hindi nila alam yung mga nagiging violation nila, kung ano yung bawal na hindi dapat ina-upload sa kanilang mga page nila or sa mga personal FB nila. So dahil hindi nga natin maiwasan yan, dahil ako, especially ako, na-experience ko din po yan sa sarili ko. Gaya nga ng sinasabi ko sa inyo, lahat ng sinishare ko dito by my experience. So, hindi natin alam na nagkakaroon tayo ng mga violation, tuloy-tuloy tayo sa pag-upload, pero hindi natin alam na nakagawa na pala tayo ng mga violation. At dahil pinagdaanan ko na nga po yan, so naging bagito din naman po ako sa pagiging isang content creator. So this video, i-share ko po sa inyo kung saan nyo pwedeng makita yung mga issues nyo, yung mga violation nyo, at yung mga kung sakaling nagkakaroon kayo ng mga flag content na hindi rin nyo po alam kung bakit kayo nagkakaroon ng flag content. Sa mga last video ko po, nasabi ko po sa inyo kung ano yung isa sa mga dahilan, hindi naman po lahat at hindi naman po ako katalented at kahenyo pagdating po sa pagsisearch. So, yung ibang mga dahilan is na naging dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng flag content. So, nagkaroon na rin po ako ng video niyan. So, for today's video, yung mga baguhan naman po ang ating bibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng kaunting kaalaman, especially sa mga page nila kung saan nila pwedeng makita yung mga issue nila. Pero bago ko po simulan ang aking video about dito, kung nagustuhan nyo ang aking video, so please like and share and follow na rin po ng aking FB page.
So, andito tayo sa aking profile. Ayan, nakikita nyo. So, hindi tayo dyan pupunta. Charot. Dito tayo sa maliit na profile picture.
Ginagawa mo
So, sa mga bagong, mga new content creator, so dapat alam nyo to. At alam niyo kung may mga issue kayo, dapat alam nyo kung saan kayo pumupunta. Ayan, punta tayo dyan sa support inbox. Dyan nyo makikita kung may mga issue na po kayo, yung mga your alert nyo. Yan, meron kung mapapansin nyo, meron akong alert. So, noon pa po yan, noong mga panahon hindi ko rin po alam na mayroon na po akong mga issue dahil nga po ako isang baguhan lang din po sa mundo ng page ko. Yan naman po ay na-delete ko kaya wala na pong kaso yan. So, dyan nyo po makikita sa your alert kung meron na po kayong issue sa inyong page. So, mabalik naman tayo sa dagdag kaalaman din po sa flag content po. So, ngayon, nandito naman tayo. Pupunta tayo sa aking mismong profile. I-click ko yung profile ko. Ayan. So, makikita nyo meron dyang manage. So, pasok ako dyan sa manage. I-click ko yung manage na yan. Pag nandiyan na tayo sa manage, ayan, makikita nyo, ang dami kong ano, no, kulay red na yung aking dashboard.
Asa ka pa.
Ganyan talaga, masipag tayo makipag-engage. So, about naman sa engage, so, susunod, ituturo ko naman, bibigyan ko din kayo ng tips about sa engagement.
So, ayan, scroll down lang po kayo at makikita niyo ang profile recommendation. So, dyan tayo pupunta. Papasok tayo dyan sa loob. Then, click natin. So, makikita nyo dyan, sa nakikita nyo yan, yung page recommendation. Once na magkaroon po kayo ng flag content, ang makikita nyo dun sa content is recommendable is flag content. Ang gagawin nyo lamang po doon ay i-delete nyo po ang inyong flag content para maging content recommendable po ulit kayo at page recommendable po ulit kayo. Yun lang po ang gagawin nyo. So, ayun lang po. Sana may natutunan kayong kaunting tips at kaalaman sa aking video ngayon. At kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, follow for more.